Yes, long time no see. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Um, sa ngayon po eh, pupunta tayo ng Auckland. Um, mamamasyal, syempre. Uh, family day kasi day off ngayon. So, sige na, punta na kami kasi uh, kita tayo doon kasi magtatanghali na. Okay. See ya. Kakarating lang namin dito sa may Manukau. Yun, no? Papunta kami dyan sa may Hayman Park. Yung gusaling yan, no? Yan yung Manukau Station. Saka nandyan pa rin yung Manukau Institute of Technology. Diyan kami pupunta. Ito, tatawid kami sa may Hayman Park. Hayman Park. First time namin dito. Hayman Park sa may Auckland. Yeah, yeah, yeah. Ano yan? Hindi kaya grapes yan? <laughs> Dito. May palaruan ng mga bata dito. Hindi naman ganong kalakihan to. Tapos sa side na to, gusali. Galing kami ng Westfield. Ang laki ng slide nila dito ah. Init.
Slide, ah, ano yan, swing naman. Ah, mayroong kwan. Ano yan? You know. Yan. Zipline. Wow, malilim dito. Lamig dito sa mga ilalim ng mga punong kahoy dito. Doon tayo banda. Ah, maraming mga bibi dito. Mayroong <coughs> mini lake. <coughs> Excuse me. Ah, so ang galing ng aso. No? Ah, to Manukau Institute of Technology. Tapos yung Manukau Bus Station nandun. Yan, naglalakad kami ngayon. Papunta kami doon sa Mount Eden. Saan ba yung daan natin? Yun. Access to Summit, Mount Eden. So, ito.
Mm-hmm. May pumasok sa mata ko. Sakit.
Shame.
Ang taas pala. Ilan ba yung meters to? <laughs> Kalimutan ko na. Pero yung yung bulkan daw ay ano. Ano ba yan? Maganda dito.
Ganito ngayon na.
Yan o. Maong uh, Pau. Mount Eden. Ayun na. Nag-umpisa lang, pagod na kayo. Itong mga kuliglig. Yun oh. Daming kabahayan dyan oh. ten minute walk daw to. ten minutes. Pero nakakapagod pala. Bakit kasi? Wow! Ganda dito. Nasa natatakpan yung sikat ng araw. Daming puno kasi. Pero lapit na kami. Natatanaw ko na yung dyan sa tuktok sa may summit.
Yan, paakyat. Sementado ngayon. Diyan tayo pupunta dyan sa tuktok na yan, dyan sa summit. First time din namin pumunta dito sa may Mount Eden, dito sa may Auckland. Oh, may isang puno dito, oh. Pero sayang, oh. Namatay na yung puno, namatay. Tapos taas niya may chopper. No, nakikita nyo ba? Yun. Lapit na. Yan, ang ganda dyan sa baba, baba, oh. Tapos doon. Oh, dagat na. Basta. Yun ang mayroon yung arena, oh. Ano ba yan? Park sabi. Tapos yung dagat, oh. Tapos residential area, tapos mga commercial. Yan, oh, yung Auckland Tower, oh. Ito nyo ba? Yan. Kabihasnan yung syudad ng Auckland. Dito na tayo sa summit niya, sa taas pa pala.
Ay, yung may tulay doon, oh. Yung tulay na yun, oh. Hindi ko alam kung anong klaseng tulay yun. Tawag sa Sydney Harbour Bridge. Yata.
Ano, ano yun? Lalim?
Ito yung crater ng Mount Eden, oh. Ang lalim nito is six hundred plus feet, six hundred sixty-four feet yata. Tapos yun, oh.
Oo, one hundred sixty-four feet deep. Dito rin tayo, Christine. Mag-picture lang ako.
one sixty-four or six sixty-four?
one sixty-four.
one hundred sixty-four feet pala. Ito. Huling sumabog to fifteen thousand years ago. Sumabog to fifteen thousand years ago. Pero dormant na to, dormant. Ang ganda dito sa may summit, oh. Hmm, paikot, oh. Tapos yun, pupunta kami doon, oh, yun, sa kabila. Tapos ito, yun, oh. Ito yung sa may city, oh. City ng Auckland. Tapos, ito yung crater ng bulkan ng yung Mount Eden na one hundred sixty-four feet ang lalim niya.
Auckland din?
Mm, siyempre. Daming kabahayan dito, oh. Residential area.
Hi. Nakapayong, oh. Ikaw lang yata <laughs> nakapayong dito eh. <laughs> Ikaw lang nakapayong. Ano palang harang, no? Ang ganda tong boardwalk na to. Dahan-dahan kayo dyan, kulay. Hindi na mahulog kayo. Yan na. Ito na yung last na kwan. Tapos, bababa na kami. Yun.